<laughs> Hello guys, ito yung aming dating bahay namin ng sinauna pa lang. Ito yan oh. Ito na siya ngayon. So sad. Oh, ayan sila. Ayan po yung mga magpapagawa. <laughs> Ayan siya guys, oh. Nakakalungkot tingnan, di ba? Ayan na siya ngayon. So sad. Oh. Di ba? Ayan. Ito siya. Oh, nakakalungkot isipin. Nagigibay na ang dating pugad ng pugad. <laughs> Ang sakit sa ulo, sis. Pag nakikita kong ganito. Ganda! Parang sword. Kailan ito gagawin? Ako po'y nananawagan sa tatakbong presidente na si Bongbong Marcos. Baka naman po inyo maipagawa itong aming kabahayan. At malaki po ang pangangailangan nito. Puno po at gusto po namin ay may tambak, nakatiles. Ayan. Yun po ang gusto namin. Sana po ay inyong maanot nang tayo'y may boto namin. That's all. Wala po nga pala, no? Ito na eh. Mababa, sis. Sis, sama ka. Ito po yung magpapagawa. <laughs> At saka yung nakapuding yun, si Bossing. At na rin si Madam Daming. <laughs>